Tatay ni Carlos Yulo, kinumpirmang 2022 pa nagkaroon ng alitan ang mag-ina. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ng tatay ni Carlos Yulo na si Mark Andrew Yulo na 2022 pa ang hindi pagkakaunawaan ng kanyang anak at kanyang asawa. Ayon sa tatay ni Carlos, hindi pera ang dahilan ng pagkakaroon ng samaan ng loob ng dalawa, kundi ang girlfriend ng kanyang anak na si Chloe San Jose. Ngunit hindi na nito idinitalye kung ano ang dahilan at hindi nagustuhan ng kanyang misis ang girlfriend ng kanyang anak. Sinabi pa ng ama ni Carlos na hindi nila ginalaw ang pera ng kanyang anak dahil kung ginalaw raw nila ito, sana raw ay umalis na sila sa kanilang bahay sa looban at may kotse na sila dahil mula sa 6 na milyon, umabot sa 11 milyong piso ang pera nito sa bangko. Hanggang ngayon daw ay nagko-commute pa rin sila at nakatira pa rin sila sa dati nilang bahay sa looban. Idinagdag pa nito na kung anuman ang gustong gawin ni Carlos sa pera nito ay bahala na raw ito at hindi sila makikialam dahil nasa tamang edad na rin ito. Sanay naman daw silang pamilya sa wala kahit wala silang pera, kaya't kahit ano lang ang kainin nila ay okay na okay sila dahil sanay silang mag-ulam ng asin. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.